Hello po guys, welcome back to my YouTube channel. Ngayon po guys, tuturuan ko po kayo kung paano gamitin ang mini electric sewing machine guys. Ito siya. First step nito guys ay isaksak po natin yung on off niya, yung cord niya para connect sa kuryente guys. Ito siya. Tapos naman guys, ito naman ay electric pedal. Para sa mga baguhan guys, dito lang po din siya. Tapos, ito naman ay sinulid guys. Ito. Ganito siya ang paglagay nito guys. Ito siya yung spring niya guys, spring. Lagay po natin siya dyan. Tapos, itong sinulid ay suot natin dito. Tapos dito siya guys. Ano niya. Tapos ang pag-ayos ng sinulid na ito guys ay dito. Dito muna, tapos suot mo dito. Tapos dito sa taas. Tapos ito pa. Tapos ito na naman. Ito guys. Tapos pagkatapos nito guys ay dito naman siya suot. Ito siya guys. Dapat hindi siya matanggal kasi mahirap mag ano nito eh. Kasi maliit yung sinulid niya. O maliit yung karayom niya. Ito siya guys. Tapos saka naman natin baba muna to natin. Ito naman yung pag baba at pagtaas niya guys. Ito. Ito siya. Pag magtahi ka kasi kailangan mong ibaba. Pero pag maglagay ka ng sinulid, kailangan mong itaas. At i-adjust mo to guys. Taas baba lang to guys, ganun lang. Tapos baba natin to para tayo makaano, mailagay ito natin sa karayom. Maliit kasi yung butas niya guys.
Ito guys. Ilagay natin to guys at ilagay natin dito. Tapos tataas naman natin to dahil natapos na nating ilagay yung sinulid. Para siya masuot niya dito yung ano, yung tila tulad nito guys. Isuot natin tong tila pag magtatahi na tayo mamaya. Tapos turuan ko rin kayo guys kung paano maglagay ng karayom sa tulad nito. Pag maubos na kasi to, kailangan to lagyan ng sinulid. So, kailangan nating ilagay ang malaking sinulid sa ano dito para hindi natin mahirapan. Hila lang to guys, hila, alalay lang, hila. Tapos ilagay natin yung malaking sinulid dito guys. Yan. Tapos naman, saan to natin ilalagay guys? Dito. Kaya, yan. Kailangan ng alalay nito guys. Ganyan. Tapos pag nalagay na natin yan, ilagay na natin to. Ito guys. Ilagay to dito. Tapos sinulid. Hilain mo yung sinulid para dito guys. Ayan. Ganyan. Tapos, kasi naka-plug na to guys yung wire natin na may kuryente. Ito. So, on and off lang to guys. On off lang ito para itong sinulid na to ay malagay dito naman. Dito. So, ang gagawin po natin guys, ganito na to guys. Ito guys. Oh. Ito guys. Ito lang, on mo to.
Tapos para malagay na siya dito. Pero kunting alalay lang nito guys, ito. Itong sinulid nito, alalayan mo para yung paglagay niya dito ay left and right lang. Left, right, left, right. Yung pag-alalay. Para hanggat mapuno to guys. Pag mapuno na yan guys, pwede natin niyang tanggalin na. Pati ito. Tapos ibaba natin to. Tapos pwede na tayo guys mag-umpisang magtahi. So, kailangan muna natin to guys. Itaas to guys. Itaas to. Itaas to. Dito ka lang guys, ano, ganito lang. Ganyan, ano, taas na to guys, no. Tapos, umpisa na natin guys magtahi. Gamit nitong foot pedal. Itong foot pedal guys, aapakan mo lang siya. Madali lang naman siya guys para sa mga first timer. Tingnan mo guys. Diba? Tapos kung tatanggalin mo naman to, kailangan naman to itaas mo. Tapos, kailangan ito nasa taas palagi ito. Kasi nakataas to palagi. Ikot, ikot mo lang dito. Hanggat itong sinulid ay tumaas para matanggal tong. Pero paikot mo to siya guys. Dahil wala siyang lock guys eh. Para guys, malak siya. Baba naman to, tas tahi ka na naman. Tapos pagkatapos naman to guys, tataas naman po natin to. Taas mo to. Taas naman tong sinulid. Para mataas yung karayom niya. Ito yung adjustan ng baba at taas ng karayom. Tapos, kailangan itong nakahila. Hilahin mo to. Para dito, para yung paghila mo, madali lang. Diba? Tapos, ito may, pwede ka rin ditong pumutol ng sinulid. Yan guys. Parang blade kasi ito guys eh. Ganyan. Putol na siya. Yung isa, ito na lang. Gunting.
Putulin natin ng konti guys. Ito na. Tapos tingnan mo rin dito naman kung mayroon palaman yung isang sinulid. Ito siya guys. Dalawa kasi dapat sa sinulid para may kakuan, may pantay ito. Tapos dapat pares din ng color yung sinulid na gagamitin mo guys. Lagay mo siya dito. Ito. Tapos ito. Ganyan lang guys. Tapos ito naman yung sinulid dito sa taas. Kailangan mo lang ganyan. Palagi itong nakaalalay. Kailangan mo tingnan at palagi itong itataas para hindi matanggal yung sinulid dito sa karayom. Kasi mahirap kasing maglagay ng sinulid dito sa karayom kasi maliit yung ano niya, butas niya. Dapat guys ha, nakasunod-sunod yung paglagay mo ng sinulid. Dito, dito, taas ka dito, dito. Tapos lagay naman sa taas. Ito pa guys. Ito, ilagay mo dito, nakalimutan kong ilagay. Tapos diretso na dito sa ano, sa karayom. Dali lang guys, di ba guys? Palagi mo lang tingnan yung sinulid sa baba. Baka kasi ubos na. Kailangan ibaba mo to guys pag magtatahi ka. Lalo lang. Foot pedal guys ha. Dito ka lang mag-alalay. Kasi yung marunong na kasi hindi na sila gumagamit nito. Ginagamit na nila ito. Automatic na to eh. Pag itong gamitin nila, automatic na hindi ka na gagamit ng foot pedal. Pero para lang to sa mga sanay. O, kasi bago pa lang ako. New user pa lang ako ng mini electric sewing machine. Kaya ito. Lalay mo palagi dito sa ito, itaas mo palagi yung sinulid para hindi siya maputol at matanggal sa karayom. Kaya guys, ano pang hinintay nyo? Bili na rin kayo ng mini electric sewing machine para mas madali kayong makagamit at makatahi. Salamat guys sa panonood. Don't forget to like, subscribe.